Ngayong araw nga ay libre ang aming pananghalian at aming hapunan dahil imbitado nga kami sa dalawang kasal ngayong araw. Alam nyo, dito nga sa lugar ng aking mister, sa tuwing merong iba't ibang klaseng okasyon or festival, eh talaga namang lahat ng nakatira dito ay imbitado. At dahil libre na nga ang aming pananghalian at hapunan ay hindi na nga kami magluluto. Pero ang aming almusal ay kailangan nga naming lutuin ngayong araw.
Good morning! May coconut chutney boy. Ako ang nagluluto ng almusal ngayon guys dahil buns ang gustong almusal ng aking mga anak.
You want bun?
Here's your buns! Coconut? Green chili you get.
Hmm?
Mm. Tara, siya na.
3 or 4? 3 or
Mami! Chutney for mama.
Ano ba sa this chutney?
I think so. Mm.
She wants you to come.
Mm. Hey, mami. Abba, coffee.
Okay.
Okay? Enough!
Pagkatapos nga ng almusal, eh naligo na nga kaming lahat at bumiyahe na nga papunta doon sa unang kasal na pupuntahan namin. Mukha nga akong naiinis dito gawa ng hindi ko makita yung lipstick ko. Yung pala eh tinago ni mama. Kapag may mga ganitong okasyon, meron nga rin silang pa-service na bus at libre nga lang ito pauwi at papunta. Ang galing, 'di ba? May pa-service ang may okasyon. Dito nga sa unang kasal na pinuntahan namin, ang katabi nga ay temple at dumaan nga kami dito para magdasal nga sila doon sa loob ng temple. Ayan, ginagaya ni Shushmita ang ginagawa ng papa niya. Etong unang kasal nga na pinuntahan namin ay ikinasal na nga sila kahapon. So itong pinuntahan nga namin ay reception na nga nila.
Ayan ang nanay ko. Hello. How are you?
Fine.
Hello, dear.
Ay,
Oh, like a sari.
Yung niyakap ko nga na maliit na babae ay siya nga ang aking nanay. Siya yung asawa ng tatay ko at sila nga yung umampon sa akin nung araw ng kasal ko. Andito na nga yung bagong kasal. Kinasal nga sila sa lugar kung saan nakatira yung napangasawa niyang lalaki. Ngayon, ang kailangan namin gawin ay kumuha nitong bigas at isaboy nga sa kanila at batiin nga sila ng personal tapos magpa-picture. At syempre, nag-abot nga rin ang mister ko at ang aking mother-in-law ng regalo para sa kanila.
Pagkatapos nga namin silang batiin ng personal, ay dito na nga ang diretso namin sa kainan at yan na nga ang pinaka-best part. <laughs> Kainan time!
So, kainan na. Hi. Say hi. Taga-silbi pala ang aking itay.
Lahat nga ng nakakasalubong ng mister ko at ni Mame ay talaga namang kinakausap nila. Kaya ito, late kami sa kainan. Pero hindi naman problema yan kasi hindi naman mauubos ang kanilang pagkain guys dahil alam nila talaga at expected nila na maraming bisita ang pupunta. Kaya ito, waiting muna kami.
Okay, nakapwesto na.
Parang di ko magugustuhan ah.
<laughs> Huwag mo muna sabihin parang mamaya magustuhan mo eh.
May papad, may papad ba?
Oo, may papad.
Meron?
Ah, ano?
Ay na, mag-move ka na oh. Eh, because I done she said, mag-move daw tayo.
Oh.
Sabi ko, just wait to finish them.
He's like, <laughs> what is that? <laughs>
Jawan first कर केला मैं जवान first
Parang magkamukha sila ni Mita.
Little.
<laughs>
Lumupad.
Ayan na, tingnan mo yung papel para dumikit. Pandikit kasi yon. Alam mo na.
Parang kinakarate chop lang yung ano eh. Meron. May mood na ako kumain.
Ano na?
May mood na akong kumain kung may papad.
Jay, can you change your lip? Yes.
You want big one? हाँ,
Yes, big one. Ayan, enough.
Little bit.
Ah, small one. Yay!
<laughs> Ka-size lang yan.
Like this? <laughs> Okay? Big, big, big. <laughs>
Are you from Nepal?
No.
Tinanong din naman niya sa school. Tinanong din kaya ako sa school.
Oo.
Mom, where's the dishes here?
Because Satish also invited, no?
I thought Satish is not invited because he didn't came inside the bus.
Digal kele. Wait, digal.
No, I don't like it.
That's okay. Okay only.
Digal, oh.
Yeah, see? Satish and Saru. Saru. Which one? Wait na. Wait na. Sanvi! Hi! <laughs> Palitan niya yung ano ko.
Ma, look, Mom.
Yeah. Thank you! Nako, napaka-sweet naman ng tatay ko. <laughs> Ano ba, tumigil ka na nga. Itatapon na kita. <laughs>
See, your chair is running away.
Ang kulit-kulit mo.
Get up. Get up. Get up. Oh my God.
Mom, I know.
Itong Indian kong itay guys ay pinalitan nga niya yung dahon ng saging ko dahil may sira nga ito ng kaunti lang naman, eh hindi naman problema. Pero napaka-sweet niya dahil pinalitan nga niya ng bagong dahon na walang sira. Napakasimple lang naman ng ginawa niya pero parang ang saya ng puso ko, pakiramdam ko eh parang part ako ng buhay niya na talagang ako ay isa niyang anak. Ganito nga pala sila kumain dito sa dahon ng saging. Huhugasan mo yung dahon, itatapon mo yung tubig doon sa papel na nakasapin, tapos ready na nga kumain. O paano yung asin mo?
If you want anything, you call me.
Okay, thank you.
Most welcome.
Is this Kuma?
I think so. That's Kurma girl.
Papa? Papi! Papi! What is this?
Kurma.
Yay, Kuma.
Big one only.
<laughs> Aka here only, aka.
ಸ್ವಲ್ಪ ಹಾಕಿರು.
How here, Akka? Akka.
Yeah. Aka na, aka na, aka. Thank you. One. Make Sanvi meet at two.
ಇನ್ನೊಂದು ಹಾಕ್ತಾರೆ.
Mama.
Wait kasi. Yan ana, to.
One.
Two. Ah. Siyan, two, si Sian?
Now one,
Ana, sabihin mo sa kanya.
two.
Kurma, Sani, kurma.
Sian, Sanvi kurma. Ah, yes.
This kuma? Why is two kuma?
That's okay. That's different kurma.
Papa, why does two kuma?
Sweet now.
Kain na tayo, guys.
This one only.
No, this is
Kurma, kurma, where are you?
Don't hold.
Sarap. Hindi. Humingi ka ng isa pa, ma.
Laddu, laddu.
Ladu.
Sani, laddu get. Get laddu, Sani.
Thank you.
Hold, hold only.
It's a ladu, anak. Get na. Ah. Wow, one more ladu.
ಸ್ವಲ್ಪ ಹಾಕಿ, ಸ್ವಲ್ಪ.
Pagkatapos ng roti, rice naman. Sarap. Tapos pickles, mango pickles.
Rice. Sweet dosa only. ಯಾಕೆ? ತಂಗಿದ್ರೆ.
Dele. Ne, later on eh. Sanvi, parang walang bawas. Ang tagal mong kumain talaga. Bago.
ನಮಸ್ಕಾರ.
Take a picture.
This my cousin.
Hi! Oh, you're looking beautiful. Thank you.
Etong naka-blue nga ay kapatid nga yan ng babaeng ikinasal. Bale, tatlong babae nga silang magkakapatid. Yung isa nilang kapatid ay nasa likuran nga niya at hindi nga lumalapit pero nakangiti naman siya.
<laughs> <laughs>
I need to
Ask Mama Mi. Eh, yung isa.
Eh, maganda nga yun eh.
Oo, nagagandahan din ako dun eh.
Pagkatapos nga namin kumain at pagkatapos nga mag-take out ng mga iba't ibang klaseng pagkain ng aking mami, ng aking mother-in-law, ay nag-aantay na nga lang kami ng bus para ihatid nga kami sa bahay. Yung kinain nga namin sa reception guys ay purong veg nga yun lahat at wala nga yun karne dahil sa temple nga ito iginanap. Pero may mga reception na karne ang kanilang handa. Kunyari, sa bahay nag-reception o kaya hindi sa temple ang reception. Katulad ng kasal namin ng mister ko, sa bahay namin ginanap yung reception tapos nagpahanda nga siya ng sobrang daming chicken biryani.
I'm not gonna put that dress away.
No, you like that?
Yeah. When I'm adult, also don't put that dress away because I want to give to my child if I'm married.
What? You want to give that to your child after your marriage?
Yeah. Why I have the red hair?
Why what?
I have red.
Why you have hair there?
A red.
A red. Papa put that.
That's kumkum. Kumkum.
Yeah, that's kumkum. You know na, kumkum.
Yeah. When we are at temple, we always put the kumkum.
Yeah.
Or else, if we have prayer there in home, we'll always put kumkum.
Yeah.
Right?
Sadyang etong pagpunta nga namin sa lugar ng mister ko ay napakainit man. Kaya pag-uwi sa bahay, busog, pagod at lagkitan ako. Kaya sabi ko matutulog muna ako. Pero ang aking mother-in-law ay hindi napapalagay. Kaya ang sabi niya sa akin, Hansika, tara doon sa kabilang kasal dahil ang handaan nga nila ay chicken biryani. So sabi ko, tara na mami, wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. <laughs> Tapos nakita nga rin namin dito yung mga kasama namin doon sa kabilang kasal. Sabi ko sa mister ko, sabihin niya sa mama niya na hindi ko pa kayang kumain dahil busog pa ako doon sa unang kasal na pinuntahan namin.
Ganda din ng bahay nila, oh.
Oo.
Ako.
Mamaya mo na kainin kaya.
Mabubusog ako.
Sarap. Sunod-sunod pa tayo, mama. Itaas mo, ma, para hindi halata. Ha?
Ang bilis magsuot.
Etong pangalawang kasal nga guys ay talagang literal na kapitbahay lang namin dahil sobrang lapit nga lang nila sa bahay ng aking mother-in-law. Hindi na nga kami kumain doon sa kanila dahil mga busog pa nga kami. Kaya ang sabi ng aking mother-in-law ay iti-take out na lang namin dahil kakainin nga namin ito para sa hapunan. <laughs>